Ayan o, ikaw mismo yung magkakarga ng gasolina dito.
Malapit na rin pala ang Halloween kaya marami na sila ditong binebentang pumpkin. Wow, grabe naman tong lagayan nitong mga apples na to. Laki, parang ano na to ah, barko. Usong-uso dito sa Canada yung self service. Ano nga ba yung self service? Panoorin mo to, Kaberks.
Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Hinatid ko lang si Angelo sa trabaho. At ngayon naman, magkakarga naman tayo ng gasolina. Pakita ko sa inyo yung difference nung pagkarga ng gasolina dito sa Canada sa Pilipinas. Kasi nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas, nakita natin na yung gasolinahan, pupunta ka lang doon sa tapat mismo ng gasolinahan, tapos may mga mag-ano, maglalagay mismo ng gasolina, no? Abot mo lang yung pera mo. Tapos sila na magkakarga ng gasolina, tatanong kung magkano. Tapos kahit umaandar yung sasakyan, kinakargahan kahit na may cellphone ka dyan sa tabi. Hindi pwede yung sa Canada eh. <laughs> Sa Canada, kailangan patayin mo yung sasakyan, kailangan na malayo ka sa phone, tapos ikaw mismo yung magkakarga ng gasolina. Ikaw mismo yung maglalagay kung magkano at ikaw magsasaksak. At uh, medyo delikado dito kasi may static na tinatawag. Yung static, yung kumikislap, uh, parang uh, maliit na sparks pagka humawak ka sa mga bagay-bagay. Hindi ko alam kung dahil sa cold weather o, o kung saan man, basta ganon. Anyway, uh, tara na, punta tayo sa gasolinahan at magkarga tayo ng gas. Kung makikita nyo, medyo pa-empty na yung ating gas, no? fifty kilometers na lang yung available niya dyan. So, tara, magkarga tayo ng gasolina. Ayan o, ikaw mismo yung magkakarga ng gasolina dito. Saan ba yung gasolina ko? Hindi ko alam. Ito ba? Yan. Pagdating mo rito, pasok mo lang yung iyong card.
So, pasok natin yung card. Pagkatapos, uh, papipiliin ka dyan kung magkano. May one hundred. Minsan, kung fifty lang, ikaw bahalang maglagay. Lagay mo yung iyong PIN number.
Pwede rin dyan sa, ah, kaliwa, itatap mo dyan yung umiilaw dyan ng green. Tapos kung meron kang points, eh wala akong dalang card, nakalimutan ko. Tapos yung ito, yung nguso. Ano pipiliin mo dyan? Papipiliin ka kung anong gusto mo. Eh, dito tayo sa premium. Tapos check mo kung zero zero lahat. Tapos kargahan mo na yung iyong ano, sasakyan. Usually, ganun lang talaga. Ikaw talaga magkakarga niyan. Tapos yung sasakyan mo, habang kinakargahan mo siya, ayan, kitang-kita nyo naman. Pwede kang manood ng mga commercial dyan. May mga screen ang mga gas station para kahit na nagkakarga ka ng gas, eh, nalilibang ka. <laughs> Nanonood-nood ka ng mga commercial dyan. <laughs> So, yun na lahat, no, natapos na. Inabot ng seventy-three dollars. forty-four liters na gas. Okay na. Ah, tapos, kung gusto nyo daw ng resibo, yes, yung resibo dito, sobrang laki talaga. <laughs> Sobrang haba. Ayun, oh. Kita nyo? <laughs> So, yun. Yun na yun. Tara na.
So bago ko umuwi mga kaberks, dumaan muna ako sa Walmart, no, para mamalengke ng konting kailangan sa bahay. At syempre, every time na pupunta ka dito, kailangan meron kang piso or loonie. Bakit? Para yan sa push cart. Pakita ko sa inyo mamaya kung para saan yan. So kailangan muna kumuha tayo ng bag. Kailangan meron kang dalang bag mo. Kasi dito sa Canada, talagang bibili ka ng sarili mong bag or else lahat ng mga pinamili mo nasa push cart at walang bag, nakalagay lang doon. So kailangan may dala kang bag or bibili ka ng bagong bag. Eh, medyo mahal din yung bag na ganito. So tara, pasok na tayo dito sa Walmart. Ano nga ba yung Walmart? Walmart, dun sa mga Pinoy na hindi pa nakakaalam, para itong S M Department Store at S M Supermarket. At meron din ditong paggawaan ng sasakyan sa likod or magpapapalit ka ng oil, gulong, ganun. Kompleto sila rito. Malapit na rin pala ang Halloween kaya marami na sila ditong binebentang pumpkin. So usong-uso yan dito sa Canada. Alam mo niyo na may mga bata dito, talagang yan ang gustong-gusto nila. So tara, pasok na tayo dito sa store at mamili na rin tayo mga kaberks. Para ka na rin nandito, kasama ako, di ba? So yung piso na sinasabi ko sa inyo, ito yung lalagay mo yan dyan. Yun. Oh. Meron ka ng push cart. Mamaya isusuli natin yan. Ibabalik natin yan para yung piso ibalik din sa atin. Ganun yun.
So, pasok tayo dito. Ay, bumukas. <laughs> Ang dami nila ditong apples. Wow, napakamura ng apples, oh. More than one dollar lang per pound. Dami, no? Wow, sana nandito ka, Kaberks, para nabigyan kita ng apple. May green, may red, may kung ano-ano, iba't ibang klase ng apple. Madalas talaga pagka ganitong sale or ganitong mura yung mga prutas, bumibili talaga ako, ini-stock ko talaga sa ref. Kasi pag nag-edit ako ng video or may ginagawa ako, ito lang mga prutas na to yung mga kinakain ko, pa isa-isa. Usually talaga dito ako namimili sa Walmart o kaya sa Superstore kasi minsan palitan sila kung ano yung mura, kung ano yung mga sales nila na items eh. So dito, kagaya dito, marami silang mga apples ngayon, no? Mas mura sa kanila. Iba't ibang klaseng uh, fruits, marami rin dito, vegetable. Para lang tong, sabi ko nga, parang S M Supermarket lang pag nandito ka. Pati yung mga exotic fruits, minsan makikita mo rin dito, kagaya nito, Granada. Sumasabog daw yan. <laughs> Tapos meron din sila ritong iba't ibang berries, kagaya nga nito, uh, raspberry, blackberry, tapos meron din sila ritong blueberries. Lahat yan. Uh, tamang-tama yan sa mga diabetic eh. Kaya lang kukunti lang yan, kulang na kulang sa akin yan. <laughs> Siguro, pag kaya na kinain ko, mga apat na ganyan. <laughs> Isang kainan ko. <laughs> Lugi. Mahal niyan, grabe. <laughs> Doon tayo sa iba. <laughs> Pass, pass. Next. Dito naman tayo sa area ng mga Asian. <laughs> Kagaya ng talong, uh, kamoting kahoy, oh, <laughs> andyan na lahat. Kalabasa. Kuha nga tayo nitong talong na to. Ito yung gusto ko eh. Magkano ba to? one dollar and seventy-seven cents. Or magkano to? Hindi ko makita eh. <laughs> Basta, kuha tayong talong. At madalas naglalagay ako ng talong pagka sinigang, uh, ano pa ba, kare-kare, minsan pritong talong, nilagang talong, sasawsaw ko sa bagoong, mga ganun ba. Ang lalaki ng mga gabi nila rito, oh. Pero meron ding maliliit, parang kapampangan gabi, yan. <laughs> Ginagamit sa sinigang. Meron din sila ritong pipino at kung kamote, yan, kita nyo naman. <laughs> Maski kamote, o magkano yung kamote? one dollar forty-seven cents. Diba? Per pound. Wow, grabe naman tong lagayan nitong mga apples na to. Laki. Parang ano na to ah, barko. <laughs> Meron din sila ditong banana. Siyempre, seventy-eight cents ang per pound. So, mura na. So, bili tayo niyan. Kuha tayo niyan. Mahilig si Angelo ng mga banana eh. Ginagawa niya yung dessert. Kuha na rin pala tayo ng ganito. Ito yung hinahalo ni Angelo sa kanyang cereal sa umaga. Buy one, take one naman. So, ayan ah, samantalahin na natin habang mura pa siya. <laughs> Tapos marami rin sila ritong mga ganito, tahong. Naalala ko tuloy sa Pilipinas, yung binibili nating tahong na may balat. Meron din naman ditong may balat, pero meron dito to, marami talaga dito yung walang balat na ganito.
Meron din ditong bangus. Ayos. Dalawang bangus. Oh, magkano yung ganito? Medyo mahal nga lang dito. So hanggang tingin lang tayo. <laughs> Ito, ano ba to? Yan, yung mga mix ng mga seafoods, no? Meron sila rito. Masarap din to eh. Ginigisa sa gulay. Ito, yung mga isda. Yan. Masarap yan kahit maliliit yan. Piniprito ko yan. Tapos yung medyo crispy ng konti, saka konting gulay, okay na. Panalo na, di ba? So, bayad na tayo. Magche-check out na tayo. Tayo mismo yung kukuha ng mga items natin at tayo mag-scan dito sa machine. Saka natin ilalagay ngayon yung mga items na pinamili natin, na-scan na natin dito sa bag. Yung naalala nyo nung bago tayo pumasok dito sa Walmart, may dala tayong bag. Nakita nyo yung hilera ng mga bag dyan sa gilid? Daming bag dyan sa gilid, oh. Bibili ka ba niyan? Kaya mahal-mahal yan. Kaya dapat magdadala ka ng sarili mong bag pagka papasok ko sa ganitong store every time. So, yun na yun. Tara na mga kaberks. Uwi na tayo. Akala talaga ng ibang mga Pilipino na magaan at masarap ang buhay dito sa Canada. Masasabi nating magaan at masarap kung magaan ang trabaho mo, malaki ang sahod mo, yan. Pero kung ikaw ay isang ordinaryong Pilipino na talagang medyo mabigat ang trabaho, maliit ang sweldo, kasi hindi lahat talaga malaki ang sinasahod dito eh. Meron dito na minimum lang ang sahod, kaya yung iba talaga nagdo-double job. Or kahit malaki ng konti yung sahod, nagdo-double job, nagti-triple job dahil nga sa dami ng mga babayarin natin dito. Alam nyo na yung mga bills natin, yung mga sasakyan natin, yung bahay natin. Hindi libre yung mga yan. Kailangan mo talaga na magtrabaho. Hindi pwede dito yung bukas na lang, mamaya na lang. Kailangan talaga na magbanat ka ng buto pag nandito ka sa ibang bansa. Kung gusto mo may marating ka, kung gusto mo talaga na umasenso ka, kailangan na kumilos ka. Kailangan na gumawa ka ng paraan para sa pamilya. Dahil ginagawa mo to para sa kanilang lahat. Magandang araw po, Chris Kusinero po. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.